Okay mga kaibon, ayan, good morning po sa inyo lahat. First lap derby po natin ngayon ng ating Night Derby Race. Ah, sabay Hinagues. Tol, saan Hinagues?
San Fernando La.
Ayun, San Fernando La Union. eight thirty lang po ang ating one four, eight thirty-six na, eight thirty-nine ang ating one three, eh, mga kaibon. Okay mga kaibon, ah, lima nga pala yung sinali natin. Ganon din, naka-double na lahat mga kaibon. At sa sekretong pabaon ng ating mga lady fancier ay tibay lang at lakas lang ng loob ang kanilang baon. Ayan, ah, sana mag-clock lahat kahit na mababa lang speed. First lap po, tapos second lap po na pre-pulling, second lap ng grand pulling. Okay mga kaibon, samahan niyo ako mag-abang. Sana mag-clock yung lima natin sinali. Alright. Ayan mga kaibon, na uh, bali po ang speed na lang po natin. Ayan, time check po tayo, eight fifty-seven. Ang speed na lang po natin ay one one na lang po tayo mahigit. Ayan oh, nine one po ang one one natin. Ah, hindi natin alam kung may nagpa-clock na. Hindi pa natin tinitingnan sa race result mga kaibon. Ayan. Ayan mga kaibon, ayan, karai po. Karai po nagsidaanan. Ayan.
Ay, ay, may dumi pa.
Ayan na. Ito na.
Ay, may dumi pa.
Ayan na, ayan na. May dumi pa na. Ayan na. Peder, hindi ate isa Peder na yan.
Ay, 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 may huminto, ayan.
Ayan, ayan, may bumalik. Ayan, may bumalik.
Ay, Kuya Arnold lahat.
Kay Kuya Arnold din. Eh, Grisil, oh. Ayan, kay Kuya Arnold.
Ayun, si Elion, ano?
Oo. Ala, ala sa atin. Ayan, kay Kuya Arnold.
Ere, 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 ere.
Ala, ala. <laughs> Ang sikretong baon. Ayan. Lakas lang ng loob, ang sikretong baon. Ala pa pong dumarating sa atin. Nagdadatingan na po ang mga nasa kapitbahay natin. Tayo po ay wala pa. Ayan, may parating.
Atin yan.
Ayan, may parating.
Atin yan.
Ayan, ayan. Ayan, meron tayo din eh. Isa, ere, isa.
Ay, anak nung Taiwan.
Ba't ganon?
Anak ni Bombay re. Anak ni Bombay. Ayan, puta re. Ay, yung P H A. Ako na, ako na, ako na.
Japan Hormones. Ayan na, ayan na, ayan na. Japan Hormones. First clacker. Japan Hormones.
four eight zero four zero seven one four four. Okay na.
Okay.
nine eleven. Tayo naka-text. Ganon, wala ata. Nakasend na kaya, send.
Backup ka na. Magkuhan ka na ng backup. Set mo na yung backup.
Ayun, ayun, reply na sa atin.
Black check yan.
Yeah, yeah, black check yan, black check yan, black check yan. Black check yan. Lakas lang ng loob, lakas lang ng loob, kaibigan. Stick, stick. one thousand pa yan, one thousand pa. Gitol, gitol. Ge, ge. Ge, ge, lapitan mo. Ge, lapitan mo, ge. Ge. Uy. Sagsag, sagsag. eight one five six eight three three four five. Ayun, ayun. May reply na uli sa atin. one thousand twenty-two, one thousand three. Ayun, ang speed. Okay. Type ulit tayo, type. Ayan mga kaibon, tatlo pa po ang hinihintay natin. nine fifteen. Ano, nine fifty na. Ayan, ayan. Ayan, ito.
Sa akin yan.
Ayan na. Ay, dae, parating.
Wala.
Wala. Ay, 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 anak ng anak ko.
Anak na Bombay.
Eh. Ayos na.
Oo. Magilas, magilas yung Taiwan.
Wala pa reply sa atin. Tayo natin reply. Ayan mga kaibon, ayan oh, karayo, dumadaan. Ayan. Ayan mga kaibon, may parating na isa. Mukhang may pag-asa tayo rito. Umipit ka lang. Pag huminto ng lipad, eh hindi huminto. Ala, ayan. Ah.
<clears throat> Lipat veterana yan ah.
Ah.
Over.
Over, over.
Over.
Over. Eh, pero kaganda ng ano, ng dating, oh. Hindi man lang napagod, oh. May kasama pang bihag, Grisil. Ay, humapo kay Kuya Arnold yung Grisil. Ay, ay, ay.
Sok, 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 sok.
Ay, sok, sok, sok. Sok, sok, sok. Palakas pa ng loob dito, lo. Sok, sok daw.
Ako ko na Arnold yung kasabay. Nawala. Overfly! Nasabay ito sa nasabay ito sa kanina.
Overfly. Ay, sa matuli na lang.
Nasabay.
Nasabay sa matuli niyan, overfly. Ay.
Nasabay talaga sa ko pero tumukod eh.
Ayun o. Time check po tayo, nine thirty-eight. Eh kaya nga, lakas lang ng loob ang baon. Lakas lang ng loob ang baon, mga kaibon. Ala pa po reply sa atin. Ayan, ayan, rumeply na. Ano yan? Ah, pill daw, nag-pill.
Oh, ulit. Baka mali yan. I-back up mo na.
I-call mo lang, online mo, bilisan mo.
Ere, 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 ere. Baka Taiwan na to, Taiwan na to. Baba mo na para makakumpleto na.
Eh, puta, mahagunot yung dalawa na yan, ah. Mahagunot. Ayan mga kaibon, ah,
Palang ikukumpis yun.
nahirapan po ng ibon natin, ah. Ang baon po nila ay tibay lang at lakas lang ng loob. Ayan, oh. Nakakaapat na tayo mga kaibon at lima po yan. Isa na lang hinihintay natin ang ating first dropper. Ito po, ayan, Japan Hormones. Black Check. Ayan. Bombay, Taiwan. At ere, Jansen Lula with Calbayog. Ayan po, yung mga G R natin, yung iba po na yan. Ah, next time po yan. De-derby na rin yan. Isa na lang hinihintay natin, kapatid po niya na Blue Bar, Taiwan, Bombay. Alright, mga kaibon, ayan o. Isa na lang hinihintay natin. Malamang naglibot yun kasi yun ang pinakamakondisyon eh. Naglibot lang, ano tol? Naglibot lang yun. Malakas pa ng loob, oh. Isa na lang, kompleto na tayo. Ah, eight hundred pa po ang speed natin mga kaibon. Ayan. Waiting lang, waiting. Mabababa ang speed ng ibon natin. Ayan na yata, oh. May dumaan na, oh. Dumidilim na, oh. Delikado na, ah. Huwag sanang abutan ng ulan. Ayan mga kaibon, may humabol pa po na tigapag-abang, oh. Ayan, oh. <laughs>
Shout out.
Because Mom Brothers Loop. Ayan, oh. Ilan ba yung sinali mo?
Isa lang.
Clock na.
Hmm.
Ay, may hinihintay pa po tayo isa. seven hundred dali speed, ala pa.
Doon ang gagaling yun.
Ayan na, ayan na, isa. Ayan na nga, ayan na, ayan na.
Baba na, ayan na. Oh, tagats ka.
seven hundred, pwede na yan.
Pwede na yan.
Nakalak pa naman. Ayan na, siya pa.
Ay.
Siya pinakamakinis eh, oh.
Oo, siya, siya pinakamaganda ako na eh.
Siya pinakamaganda yung kondisyon eh. Siya pa nahuli eh.
Guys, teka ma. Takot sa stick yan eh. Aray naku! Ta sakit.
Oh, uminom na.
Minom na sa ilog. Galing na sa ilog. Ang puto.
Galing galing. Uminom na yan. Oh, bukit na eh.
six five five two twenty four four five. seven hundred fifty-eight. Ayun, no.
Pwede na yan. Hindi pa yan ang kanya.
Maganda rin sana uuwi isa na yan, no? Na-late. Kaya nga, eh, clock naman lahat ng lima nating sinali sa derby. Time check po tayo, uh, ten four. Ang cut, ang cut off po natin ay ten twenty-one.
Anong baon yan? Hindi ko na napabaunan yan.
Ang baon lang, lakas lang ng loob ang baon.
Walang pabaon to kahit ano. Pabos lang.
Okay mga kaibon, ayan, nakakumpleto naman po tayo.
Ayun, natutulog oh.
At uh, syempre, ayan, oh, nakahabol pa si Almar.
Tulog lahat.
Titik yung tattoo ni Almar sa dibdib, ah. <laughs> Oras na na. Okay mga kaibon, hanggang dito lang po ating video. Nakakumpleto naman tayo. Clock, kahit pasang-awa yung mga ibon natin, mabababa speed. Eka nga, eh, may limang hagis pa. Ang baon lang, lakas lang ng loob. Hanggang dito lang tayo mga kaibon. Okay.
Thank you for watching!